Diri.
Hello.
Hello, maayong gabi sa tanan. And um uh, nag-live lang gyud no para sa um daghan sa kadaghan sa mga nangutana sa amua and dili na mo matubag tanan, so nag-live na lang gyud mi para uh, masayran sa tanan ang kamatuoran kung unsa gyud nahitabo
Mga pangutan, daghan mo nag-P M. Kay prank lagi daw, madam.
o kinsa unsa gyud nahitabo kaganina. So um si Ligaya mag one year na na siya sa akoa, unya wala gyud ko uh, giisip na nako na siya nga usa ka igsuon, sa mura na nako na siya anak, amiga, best friend, kauban sa balay, and niabot sa time nga sikat siya sa vlog, mao na nga gipapuyo nako siya diri, wala na nako siya gipatrabaho kay naa na siya sweldo sa vlog.
Anak.
So dili lang kaisa ka higayon lang ni niya gibuhat sa akoa, kun dili kadaghan na, pero wala lang gyud nako gipahibalo sa mga viewers, sa katawhan nga ingana ang iyang binuhatan tungod kay maluoy ko sa iyaha kay mangayo pud siya og sorry and ang iha pong angkonon ang iyahang sala. So way back last um, January, nawalaan pud ko dinhi sa balay, January one, worth eighty-one thousand, eighty-one thousand, and siya pud ang nakita sa C C T V camera, pero giangkon man pud to niya nga hinay-hinayan na lang niya bayad kay natintal daw siya sa kwarta nga iyahang nakita.
January. January three, ay one. one. five, eighty-five, oh, murag eighty, oh, eighty-one thousand. Nakita.
So ako pud, ako lang pud siyang gi-consider. Dili lang kana ang iyahang gipangbuhat, daghan kaayo og mga maningilay dinhi everyday gikan sa iyahang mga tindahan nga gipang-inuman, iyang gipang-utangan, bisan kinsa ang iyang gipang-utangan, moadto diri sa balay kay maningil tungod ni Ligaya, ako lang gyapon ang magbaguod og bayad. Tanan nga mga sweldo pa diri sa amo ang helper nga moabot sa iyaha, dili moabot sa amo ang helper, sa among security, kay tungod magasto niya, ako lang gihapon ang mobayad. Tanan nga iyahang mga gipangbuhat maskin sa gawas, wala niya tanan ang mga tindahan nga iyang gipangutangan, diri gyud na maningil tanan, and bisan kinsa na lang gyud ang iyahang gipangutangan, ako lang gyapon ang makabayad. Ning abot sa time nga ako siyang gipahawa diri sa balay tungod kay grabe gyud ang iyahang gibuhat. So mauna nga ninghawa siya, nag-boarding house na siya, moadto lang siya diri para mag-content. And ning abot pod sa time na uh, nahurot na akong pasensya sa iyaha. Mauna nga gipalahi nako siya og balay. Pero taga-adto niya dinhi, ako lang gyapon ginahatag ang iyang sweldo kung pila among sweldo, wala na ko ginabigla og hatag kay kabalo ko unsa siya kagastador. So everyday makadawat na siya kung nami racket three thousand, two thousand, three thousand, two thousand, hantod makuha niya tanan. So mokita siya sa vlog, namo depende pod sa kadak-on sa amo ang sahod. So pari-pareha lang sila og sweldo ni Sara. And kaganina, uh, last month pa nako nabantayan nga ako ang GCash nga worth fifty thousand, matingala ko nga ngano nga mahurot dayon. So nagtuo lang ko nga ang kana magud akong GCash moabot na siya tag two hundred thousand tungod kay ang sales sa parlor nga mobayad og GCash dinha na ihatag sa akoa. So mao na nga kaganina, kagabi pa lang daan natoy sulod nga twelve thousand nine hundred twelve. Pagkahuman kagahapon ay kaganinang buntag na-discover nako siya ang last na gunit sa akong cellphone, hiraman man na niya kay mag siya man ang nagagunit sa akong cellphone kay nagauban-uban siya sa pamanghiram siya. Wala ko kabalo, nakakabalo na dai siya sa akong password. Natingala ko nganong nine hundred twelve na lang. So wala jud ko nahimutang, ako gyud ang gipatan-aw sa ako ang secretary sa opisina sa City Hall, and dito na ako na-discover nga ang kwarta di ay kada adlaw makuhaan. Kagahapon nakakuha siya eleven thousand. Taga-adlaw di ay siya iyahang kuha na akong cellphone, iyahang isend sa iyahang number ang GCash. And gikan pa sa June twenty-one antod kaganina ang iyahang pag, pagpangawat sa kwarta nga gikan sa ako ang GCash ug mikabat kini og one hundred ninety-nine thousand five hundred.
June twenty-one, ninety-nine thousand five hundred.
So five hundred na lang gyud ang kulang para mahimo siya og two hundred thousand. So sa kay wala na gyud nako na wala gyud ko nakapugong and sa ako ang kalagot, kinahanglan ko nako tagaan og leksyon, tagaan og uh, tagaan gyud nako siya og kana bitong realization nga mali gyud ang iyang gibuhat kay sobra gyud kaayo pod ang akong kaayo sa iyaha. So sa tanang mga nangutana, tinuod ba nga naa sa prisuhan si Ligaya? Tinuod na, dili na siya prank, dili na siya atik, and naa siya karon didto sa prisuhan. Kaganina siya gidakop mga alas tres y media sa hapon, and um, gipadayon nako ang akong kaso sa iyaha para matagaan gid siya og leksyon. So maghulat na lang siya kung unsay kanang hatol sa iyaha, and maghulat na lang pud ko og kanus ang amo ang sunod nga hearing. So mao na nga tanan karong gabi una, sa mga nananaw karong gabi una, uh, daghan kayong salamat sa pag-continue ninyo og suporta sa Team Hamloy. And uh, siguro naay plano ang Ginoo nga mawala si Ligaya kay dili pud pwede nga dili gyud mawala si Ligaya sa amoang grupo. So sa tanan nga naa tan-aw karon, uh, mao ni ang kamatuoran nga tinuod gyud ang pagpangawat ni Ligaya og kwarta ug tinuod gyud nga naa siya sa prisuhan. So pangutana po nako si Sara kung unsa pod ang iyahang um, Maistorya about kay Ligaya o sa sitwasyon ni Ligaya karon?
Yes, madam, kay sa una katong January nakabalo na man kita nga siya kay nakita man gyud nato sa C C T V. Bisag unsaon na gyud ako pag-advise halos everyday sa kung yung legs sa ina pagbadlong ay nabuhata kung unsa tong imong gikuha kang madam, kay si madam grabe ba nakabutan sa atoa, giisip ba tanang kuan nga murag manghod na niya, anak na niya, so kita magsuon na gyud duha diri kay kita ra man sinabtanay. So anak ko siya nga dapat di gyud nimo buhaton. So halos everyday gyud na madam ginabalik-balik gyud nako na siya sa iya, pero nagyu napoy kay isa madam katong dili lang baya kay ikaw rin makawatan ha, pati biya kauban nila diri sa balay kay iya pod biyang hilabtan o matinga ang mga kauban niya sa balay ngano nangawadaan sila kwarta niya o lain si Ligaya ra ba ilang kauban.
Tinuod. Mm.
So is mo report na pod ang mga bibang sa kuan niya, ingnon na pod ako na siya, Ligaya, anong gibuhat nimo na mo ana ra man siya nga ambot oy naunsa ko, pero moangkon man nuon siya madam nga makasala siya. Un, giangkon pod gani na ito karon sa prisuhan, giangkon na pod niya ganiha nga wala gyud daw siya kasabot nga nung nahimo daw to niya. Unya matingala ko Ligaya, asa na ang kwarta nga eleven thousand gabi ay siya nga ni nag-alak-alak daw siya gabi eh. Nya naglaag daw siya night market, gikaon daw niya tanan. Imposible pod mahurot tong inana Ligaya nga kadako ang kwarta nahurot day dayon isa ka adlaw di man gyud ko gusto mo gawasan ko one thousand or five hundred bisin makapalit ako ana, di man gani ko gusto mamalit-malit kay sayangan ko sa kwarta. Ingko nga Ligaya, wala biya jud kay napalit sa imuhang kuan mga kwarta nga kanang kuan gikuha ko ganiha dako na kay itong nakuha siya lagi oy abi man gud ako dili ko masakpan niya. Ingko na naibay transaction pati tong mga kuan ganiha madam gipakita ba siya sa mga transaction ha o sa mga pulis nga naa gyud ang transaction, niangkon man noon siya tanan.
Sa pulis. Pero niangkon pod siya tanan nga siya ang nagkuha adto, siya ang nagkawat sa kwarta kay ambot unsa iyang ingon kaganina, ambot ngambot lang siya nganong nabuhat niya siya, ambot nganong nabuhat nako to. So wa ko kabalo kung as giunsa niya ang kwarta kay kaganina walang wala naman pud siya sir, wa naman pud siya kwarta.
Wala na pod gani.
So mao na nga um, lisod kaayo nga magpabilin pa siya sa Team Hamloy and hopefully nga bisan pa og wala na si Ligaya, kinahanglan pud niya mag-realize sa iyahang mga sala nga nabuhat kay dili pud pwede kung dili nato siya tagaan og aksyon kay sobra na pud kaayo, mabuhat na pud niya sa lain nga mga kaila niya og dili gyud siya matagam sa iya. So siguro dapat ipa-realize gyud pud siguro si Ligaya.
Lagi madam kay daghan pud ba nag-P M karon niya dili lang man diay ikaw ang ginahilabtan anak niya madam. Napa man diay pod daw lain niya.
Oo.
Inana na gyud daw niya batasan sa una pa madam kay naa daw na siya best friend sa una nga murag sa grade six man siguro sila nga ni-check sa kuha nga katong gipapuyo daw na ni si Ligaya sa iya og three days man siguro to. Ba, ang alikansya o gipalaya sa mama niya, ang alikansya daw sa iyang best friend gikuha daw worth of ten thousand.
Kay gipalaya siyang mama.
Mao pod ang giingon sa
Mao pud lagi naa pud pud nun siya mga record sa gawas, pero unta ba nga magbag-o na unta siya and makarealize na unta siya sa iyahang gibuhat.
Isulti pod siya sa ko ganiya, madam, nga siya maluoy ka, dili ko gusto diri, pero kung unsa to nang buhat dili na daw niya balikon daw buhat, madam. Kung nga dili naman pud pwede kay nabuhat naman na nimo niya, naa na may mga ebidensya niya. Mo na gyud na naa gyud ka sa prisuhan, magpaabot na lang ka kung unsa gyud kuan sa imuha. Ingnan pod nako siya. Unsay hatol sa imuha, magpaabot na lang pud ka. Kay lisod pud kaayo no mag alam mo magkuan ato ko luoy gud gihapon, luoy gud siya, madam, no. Luoy gud siya kay kanang kuan ay mangita, pero di mo gud pwede nga i-tolerate gud nato, madam.
Gikan lang gikan pa si Sara sa prisuhan, karon lang siya naabot.
Karon pa ko naabot
Mao na nag-live na lang mi tungod sa kadaghan sa nangutana. So gihatdan ni gihatdan nimo og sanina.
sa nina katong mga lotion niya, iyang mga pahumot kay kabalo palangga ba jud to nato, madam, pero dili gud pwede nga di palampason nato to ang iyang gibuhat, madam.
O mao nang wala na po ko ning uban sa iya sa prisuhan kay basin maluoy ko sa iyaha. Mao na si Sara na lang akong gipatod sa iyahang mga gamit. Pero kailangan jud niya mapriso. So wala naman gani siya ning atubang kay di daw siya gusto picturan.
Di siya picturean gani, di siya gusto.
Mao to nga naa na siya didto sa prisuhan karon sa Tagum City Jail.
Ah, City Jail ba na?
Ah, Tagum Tagum Police Station.
Oh, diha.
Tagum Police Station siya na priso. And i-transfer man gyapon siya sa Tagum City Jail pag mapasa na ang iyahang kuan kaso ana man tong pulis.
Lagi daw, madam. Yan, naman po kay kuan dito, madam, kanang sana banig ako anan to siyang dalag banig.
Oh, kay sa salog ra man ka siya natulog.
Sa salog ra nakita nako siya ganyan luoy baya pud no kay nasa salog, pero gani mo dili gyud pwede bisan unsa gyud ka kaluoy, bisan unsa ikaw, madam, kay kapila ba nimo dili na isa ka chance to, to, pila na ba ka chance ang gihatag sa iya, pero wa man gyapon siya nagmatngon. So luoy gyud sa Ligaya, pero nabuhat man gud to niya sa imo, madam, di pud na maayo kay bisag piso pa na, madam, kawat di gyud na maayo nga record gyud pagkawat, lain jud paminaw.
So sugod, sugod ugma dili na namo makauban si Ligaya, amo lang ipahibalo kay naa naman siya sa prisuhan and wala pa ko kabalo kung kanus-a siya makagawas. So ako lang ipahibalo tanan ang amo ang mga viewers, ang mga tanang mga taga-Hamloy ug sa tanang mga nangutana, amo lang giklaro sa tanan nga wala na si Ligaya sa Team Hamloy. Kay para pod ma-aware mo puhon, wala ta kabalo makagawas siya o mga apply ba siya og trabaho sa inyo ha, at least ma-aware pod ang tanan kung unsa ang iyahang mga buha-, mga gipangbuhat. Daghan kaayong salamat sa inyong pag-watch. Sorry kaayo no, dili na namo ma shout out.
Basi klepto daw, klepto daw siya, madam, na daw sakit nga klepto.
And thank you kaayo sa tanang mga nagpadala og stars. Daghan kaayong salamat. Maayong gabi kanatong tanan and good night everybody. Bye.
Thank you.